Yung bako nandun sa kabilang kuha, nasa irigasyon.
Malayo!
Pero itong sapa makikita natin.
Makikita yung sapa.
Yung gagawin.
Kaya yan. Tingnan mo nga, oh. Para pagkakasya yung sakyan ko kalapad-lapad. At yun lang, ala na.
Pangarap na natupad para sa 1,000 magsasaka ng Nagpandayan.
Ayan, kamag-anak ko yan. Ayan yan.
Buhay.
Yung bahay niya, kamag-anak ko yan.
Ate Pili, anong kamag-anak mo?
Ayan.
Ate Salvador.
Ayan, kamag-anak mga Salvador yan eh. Ayan, mga kamag-anak ko yan. <laughs> Okay, tingnan mo, oh. Paano pagkakasya yung sakyan, oh. Oh, kita mo?
Itik niya, no?
Kita mo? Oh, sige. Sige, tingnan mo kung kakasya. Ano, kita mo?
Oo, makitid.
Ha?
Makitid.
Makita.
Ano makikita natin dyan, Kuya Pete? Ano makikita natin dyan?
Yung maduming sapa.
Maduming sapa.
<laughs> Oo. Pero yun yung gagawin.
Ay, gagawin ngayon.
Oo, yun.
Ano
Kaya nga may buyback ko eh.
lilinisin.
Hindi ko lang nadala yung kwan, yung plano. Lilinisin po yan pagkatapos ilalalim.
Ayun.
Kasi ang purpose niyan, hindi lang tubig, kundi ang balak namin, kung nakita nyo yung sinasabi nilang Burham Park, magpapagawa kami ng mga 10 tawag doon, bangka. Para yan ay
Nakita mo yun, no?
Eh, dadami kaya yung suso.
yun siguro ang mawawala na.
Ah, mawawala na. Wala na sisip-sip yung suso.
Oo, kaya na wala ng ulam sa umagang suso, sa tanghali suso, sa hapon suso, sa gabi suso pa rin.
<laughs>
Kaya ayaw ni Mayor na yon. Kailangan ni ano, isda na.
Isda na ang mahuhuli.
Kaya mawawalan po ng kwan.
Isda na. Oo.
Teka, at daanan natin yung isang kasama natin.
Sige na.
<laughs>
Ah, tingnan natin sinasabi mo.
Oo.
Wala ka na may sasakay na iba.
Wala na.
O, sumarungan!
Ayan na.
Ayan.
Ayan na sinasabi niya.
Maruming marumi po yan. Yan po ay pinagawa namin yan noon sa pamamagitan ng FSDC noong araw.
Oo.
Yung Farm Systems Development Corporation.
Eto na. Eto na, no?
Oo.
Wala na.
Teka, ate, sasampa.
Kaya ba? Kaya ng e-bike?
Opo, sasampa natin.
Eto na yan, di ba? Mang Pete.
Ayan.
Eh, hanggang na dyan.
Bumaba ka na.
Ay.
Ayan yan. Ayan yung gagawin. Pag ano niya. Halilinisin buong buo yan. Tama? Asan na yung bako?
Nandun po sa kabila pa, malayo pa eh.
Ayan yung i-dredging yan.
Doon tayo sa bandaron para makita natin mabuti.
Sige, tayo, tayo, tayo.